Naglagay na rin ng container yard ang Clark Development Corporation sa Clark Freeport Zone upang pag-imbakan ang mga cargo na bakante pa. Inaasahan namang makababawas ito sa congestion sa Manila Port. Ito ang balita ni Joshua Antonio.
Binuksan na rin ng Clark Development Corporation ang Clark Freeport Zone para makatulong na maibsan ang congestion ng mga container sa Port of Manila. Ayon kay Clark Development Corporation President and CEO Arthur Tugade, 3 ektaryang container depot sa loob ng Freeport Zone ang inilaan upang mapaglagyan ng empty container vans na nagsisiksikan sa Port of Manila at iba pang daungan sa Northern at Central Luzon. Maaari itong makapag-accommodate ng nasa 20,000 container vans. Lumagda ng lease agreement ang CDC at ang Cargo House Incorporated nitong nakaraang buwan lamang ng Agosto upang maisakatuparan ang naturang proyekto.
Well, the container depot is our own little way of helping out to try to decongest yung the existing situation in Manila, no? Basically, what we had an agreement with Cargo House Inc. for the setting up of a container yard, no?
Ito ang kauna-unahang container yard na itinayo sa Ecozone at sa Clark Development Corporation upang makatulong sa nagiging problema ng congestion sa Manila Port.
Hopefully, with this endeavor, we would be able to first decongest some, not all, in a little way, the container traffic in Manila. Second, help out our locators. And then third, encourage the use of the Subic Clark Tollway and Subic as a port. This is in line with the synergy between Clark and Subic. So that's basically the gist of what this 3-hectare container yard is for.
Nakasaad sa lease deal ang paggamit ng Freeport property malapit sa airport bilang storage house ng empty containers na nagmula sa Subic patungong Metro Manila, Southern, Central at Northern Luzon o vice versa. Nakasaad din ng specific routes na dadaanan ng mga trailer na magdadala ng ililipat na empty vans upang makaiwas sa mabigat na daloy na trapiko sa MacArthur Highway at sa iba pang national highways. Mula dito sa Pampanga, Joshua Antonio, UNTV News, Worldwide.